May mga mayor pa ba sa Pilipinas na hindi ka binubudol? Ang sagot, oo.
Pagbigay, gusto nilang ipaalam sa tao na ako ang nagbigay niyan. Galing sa akin yung pera, kaya ang utang na loob mo sa akin. Yun ang gusto nilang insinuate sa tao. Instead of telling the people na this money, you don't even have to thank me. Kasi this money actually came from you.
Sila yung mga mayors na hindi ka ninanakawan, malinis at maintegridad at kampiyon ng good governance.
Kailangan maging nakakadiri eh, yung korupsyon. Kailangan hindi siya maging katanggap-tanggap.
Sa gitna ng talamak na korupsyon ngayon, lalo na sa flood control programs, kailangan din nating i-commend ang mangilang-ilang mayors na ito. Ang tanong, pasok ba sa ating listahan ng mayor mo? Tara, alamin natin. Una, andyan si Mayor Sitti Hataman, ang unang babaeng mayor ng Isabela City, Basilan. Alam mo bang sa loob ng 5 taon, 208 infrastructure projects na ang naitayo sa syudad na ito sa Basilan under her leadership. Kahanga-hanga ito dahil alam naman natin na kilala ang Basilan bilang lugar na laging apektado ng mga giyera sa Mindanao. Pero ang pinaka-goal ni Mayor Sitti, ipakita na kahit Basilan ay kayang maging model city for peace and progress. Siyempre, kung usapang good governance, hindi mawawala dyan si Mayor Benjie Magalong ng Baguio City.
Alam mo yung KATSEYE? Yung ilaw sa kalsada. Tapos eh, alam mo ba yung presyo ng isa niyan? 11,720. Ang total cost lang yan, including installation at tax, is just 1,800. So isipin mo, 9,900 pala ang markup ng bawat isang piraso sa bawat million, that's 9.9 billion. Eh, ilang millions and millions of pieces ang binili nila.
Si Mayor Benjie ay dating PNP General na naging mayor noong 2019. Sumikat siya nationwide nang siya ang naging contract tracing czar ng Pilipinas during the pandemic. Idol pagdating sa crisis management. Pero ang legacy niya sa Baguio, transparency at accountability. Allergic siya sa korupsyon. Kaya naman nag-viral siya lately. Lalo na yung interview niya kay Jessica Soho, kung saan in-expose niya ang grabeng nakawan pagdating sa mga contract biddings ng government projects. Siya din ang pasimuno ng movement ng Mayors for Good Governance, encouraging other LGUs na maging malinis at transparent. In short, huwag magnakaw sa kaban ng bayan. Ngayon, pag-usapan naman natin ang tinaguriang best performing mayor sa buong bansa. Walang iba kundi si Mayor Joy Belmonte ng Quezon City. Siya ang naging number 1 sa Boses ng Bayan survey bilang pinakamahusay na mayor sa buong bansa. Nitong last election lang, na-break niya ang record with over 1 million votes sa 2025 elections, which is pinakamataas sa QC history. Ang kanyang achievements, she's named a Champion of the Earth ng United Nations Environment Program dahil sa anti-plastic campaigns at sustainable city projects. Opo, kaya bawal ang mga plastic straw sa syudad na ito. Siya rin ang nasa likod ng QC Pride Festival, pinakamalaki sa bansa at dinadayo ng mahigit sa 200,000 Na tao.
Sana all.
Pinangunahan din niyang LGBTQ+ Card to Care Initiative. Ano ba yan? Parang legal pass yan para sa queer couples. Halimbawa, kung maospital ang partner mo, kahit hindi kayo kasal, pwede kang magdesisyon para sa kanya kung itutuloy ba ang operasyon o anong gamot ang kukunin. Dahil sa card na may QR code, may legal recognition kayo sa ospital. Parang rights na dati reserved lang sa mga married straight couples. Kaya naman sa QC, under Joy Belmonte, is now recognized as one of the most progressive and inclusive cities in Asia. Next on our list, of course, hindi pwedeng mawala si Mayor Vico Sotto ng Pasig City. Ito na ang millennial mayor na literal na tumapos ng dinastiya sa Pasig after 27 years. Political history, anak siya ng artista, pero pinatunayan niya na mas matunog ang pangalan niya sa public service kaysa showbiz. Ang kanyang achievement, saan ka pa? Awarded as a Global Anti-Corruption Champion ng US State Department. Unang Pinoy mayor na nakakuha nun.
Yung mga nakikita natin ngayon na may ghost project na worth billions, may kickback o nagbibigay ng kickback na umaabot sa million billion, hindi naman yan nagsimula na may billion peso project kaagad. Nagsimula yan, maliit. Baka kumupit lang yan ng 100 pesos kung saan.
Maliban dyan, nagpatayo siya ng bagong City Hall worth 9.2 billion pesos, fully funded from savings at efficient governance. Pinapatayo niya yon na bawal ang overpriced contracts at ghost projects. Lahat ng bidding transparent.
Sana all.
Sunod sa ating listahan, of course, andyan si Mayor Leni Robredo, ang unang babaeng mayor ng Naga. After serving as Vice President of the Philippines, bumalik siya sa kanyang hometown at nanalo via landslide noong 2025. Sa day 1 pa lang niya, naglabas agad siya ng Executive Order number 1, which is zero tolerance on corruption. Wala nang kickbacks, wala nang fake overtime, wala nang misuse ng resources, clean governance lang. Robredo style. Maliban dyan, maraming multi-billion companies na ang lumalapit mismo kay Mayor Leni para mag-donate ng kung ano-ano. Aba, hindi ko rin sila masisisi. Kasi kahit ako na businessman, kung alam ko na yung idodonate ko ay hindi nanakawin at maipamimigay talaga sa mga tao, talaga magdodonate ako. Yan siguro ang mindset ng mga business tycoon na nagbibigay ng donations sa Naga City. So yun na nga, mga kamagkano. Meron pa ba akong ibang mga mayors na nakalimutan kong i-include sa aking listahan? I-comment mo na yan sa comment section. Sabihin mo na rin kung bakit. Anyway, kung gusto mo pa ng mga ganito pang klaseng content, i-follow mo na ako. Mag-subscribe ka na rin sa aking bagong YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood.